Good morning everyone. At sa ngayon tayo ay magpapanibagong video. Ito po yung part 2 ng ating paggugunting ng kawayan. Yan, pag-trim po kasi yan po ay ating pinapantay. Yan. Kaya sa lahat ng mga nakatambay dyan ay mega mega love shoutout sa inyong lahat. At nasa hulihan po lagi ang ating pa-shoutout sa inyo. Kaya yan, tayo mag-enjoy muna sa ating ginagawa. Ayan, yan po. Binababa na natin ang ating hagdanan kasi yan po ay ating tatapakan para maabot natin yung kawayan. At inaayos po natin yung para hindi po siya at nilalagyan natin ng tali, suporta para hindi siya gumaywang-gaywang kapag tayo umakyat na dyan o tumapak sa hagdanan. Kaya yan, tingnan nyo na lang ang aking ginagawa dyan. Ayan. At kahit na umuulan-ulan ay tuloy lang tayo kasi yan ang ating gawain. Ang tsaka mas minabuti kong ano yun na asikasuhin na yan na kaysa sa abutan ako ng mainit. Yung araw ng tig-init kasi mas magandang araw na medyo umuulan-ulan para at least natutuloy-tuloy natin yung ano. Kaya lang hindi natin nga magagamit ang ating grass cutter dyan kasi basa. At ano pa yung ating grass cutter ay lobat pa, kaya hindi muna natin magamit yun, kaya mano-mano ang ating ginagawa dyan. At syempre dahil sa hindi natin maabot dyan yung pinakadulo dahil sa maiksi nga yung ating handle ng ating gunting, ay gumawa tayo dyan ng paraan. At yan po ay ang handle ng ng pang vacuum natin sa sa swimming pool. Kaya iyon. Yan, naayos-ayos ko muna yung tali. Ayan, para at least dinodoble ko yan sa baba ay para yung sa baba pag umakyat ka ay hindi siya tumikwas papunta ron sa pababa, hindi siya pumalo pababa ba. Dahil syempre tayo ay papatong dyan sa ibabaw ng ano na yan, baka tumikwas siya papunta roon, eh, mas maigi na meron siyang suporta sa bandang baba na at maitali natin para hindi siya umano doon. Ayan, tinatali natin at doon pa sa kabila. Ayan, tinatali rin natin yan. Ayan, kasi kailangan yan suporta magkabilaan. Ayan, pagkatapos yan, alin natin.
At sa pag-ano natin dyan, sa paggugunting natin dyan, eh maigi naman at dun sa may banda baba na ng ano na, eh tumila na yung ulan at sinubukan natin yung grass cutter natin gamitin. Ayan. Sa susunod yun na atin na video. Okay? Kasi yun nga yun ang ating ano, yun nga ang ating ano dyan para mapadali yan. Ang ating buhok ko. <laughs> Para na akong ano. <laughs> Sabi ko nga kagabi, ano, musi. Tawagin sa amin eh, musi. Yung isdang may tinik sa labas, yung kamag-anak ng butete. Yun. Yan ang ano natin. Yan ang ano ng ating buhok pagka ano, pagka lagi tayo nababasa. Laging ano, lalo na kapag maiksi ang ating buhok, ay nako. Sabihin mo na, ano, hindi madapuan ng langaw. <laughs> Kasi nga, para tayong musi. Yan, yung isdang ano, may tinik sa labas na kapag hinawakan mo ay lumulobo siya at iano yung kanyang mga tinik. Yan, ganun yun. Kasi ganyan po yung ating buhok. Kapag hindi po basa ay ano siya, hindi siya tumatayo. Yan, kapag basa po ay yan, para siyang musi. Yan, yan. At yan na po ay atin ang ginugunting yung malapit sa atin. Kaya na tatabas natin na maayos kasi nga malapit sa atin yung ating ginugunting. Pero pagka yan na po ay lumayo-layo na, ay hindi na natin magunting na maayos kasi nga gawa na maiksi lang ang ating handle. Kaya yan, gunting-gunting, gunting-gunting lang tayo yan. At sana suportahan nyo pa rin ako hanggang sa matapos natin ang paggugunting nito kasi hindi lang po dyan ang ating guguntingin, pati dyan sa may, meron pa dyan sa pinaka ibabaw ng ano, ng bubong na ano, na kawayan na atin ring pinantay kasi bakod kasi yan eh. Kung magbabakod pala kayo ng kawayan, ganyan po yung magandang kawayan kasi natitrim siya, hindi siya kagaya ng ano, ng Chinese bamboo na hindi mo siya kaya, ay hindi mo siya pwedeng itrim na ganyan na ano, na style. Yan po yung magandang kawayan na pagka gusto mo siyang ibakod ng ganyan ng estilo ay pwedeng pwede kasi na na-maintain siya sa ganyang kaano, kababa at nagpa-flat yung ibabaw niyan. Kaya napakaganda po na yan po yung bakod natin na i-recognize kasi nga napakaano niya at masyadong ano siya, yung marami ang kanyang sanga. Kaya iyan. Pero yung mga ano, yung kawayan kasi, yung kawayan na Chinese bamboo ay maliliit lang yun. Yung ano siya. Maganda siya kasi matatayog. Oo. Maintain lang siya sa taas niya. Kung ano lang yung taas niya, yun lang yun. Yung ano niya. Kasi ang pagkakaalam ko ng Chinese bamboo ay hanggang dalawang dipa lang siya ang taas niya. Ganon. Dalawang dipa o higit pa. Ganon lang yung taas niya. Pero wala kang makikitang ganyan na dadahunan ng maigi yung kanyang paligid. Yan. Hindi kagaya ng ano, ng Chinese bamboo, hanggang doon lang siya talaga sa mga ano niya. Yun lang. Kasi ano siya eh, hindi siya sumasanga ng maayos. Hindi siya dumadami ng husto. Hindi kagaya ng ganyan na kawayan ay talagang napakaganda. Lalo na kung iyong matitrim na maayos siya at Jesus, nako. Napakaliwalas. Kaya ganyan ang ano, ganyan ang ano. At i-recognize ko sa inyo na panggunting dyan talaga ay yung ano, yung scissor trimmer, yung ano, yung ano siya, yung marami ang ngipin. Yun, na mahaba. Ganon siya. Dahil kasi mapapantay mo talaga yung kanyang ano, yung kanyang ibabaw at maano mo talaga, ma-maintain mo siya. At kung magtatanim kayo ng ganyan ay siguraduhin nyo na yung tinataniman ninyo ay ano lang siya, yung ano, yung parang naglagay ka ng hollow block na ano, yan ang ating palang ano, gagamitin sa pangdugtong doon sa ano, gunting yan. Kasi hindi nga natin maabot doon sa may ano. Yan ba? Yan. Tapos yung ano, yung ano nga sa kanya, yung pagtataniman mo sa kanya, para ka naglagay ng block, semento yung ano, mga dalawang dangkal yung ano, lapad ng lupa, tapos lalagyan mo siya ng, hihilirahan mo siya ng ano, ng hollow block para siya ay doon lang siya mismo mag-ano, tutubo para magpantay-pantay sila. Ganun yun. At pagtubo niya ay napakaganda na. Tapos ganyan ang gagawin mo sa kanya ay nako, para kang ano, para kang nasa ibang bansa pagka nagtitrim ka ng ganyan. Kasi nga napakaganda niyan talagang gawing bakod. Ayan. Ayan. Nakikita niyan. At yan nga pala, kaya pala yan dyan inilagay ng amo ko. Kasi nga, yung lupa dyan sa likuran na yan ay inaagusan ng tubig.
Kaya nilagay yan dyan para maano yung ano, yung lupa, ma-maintain dyan sa gilid kasi nahuhukay, hindi pa kasi siya na sisemento. Kasi nga ano yan, yung likod niyan ay ang ano, yung na excess lot na yan. Yan. Yung may magpapatayo ng bahay dyan sa may likuran na yan nila ma'am, ay dyan ang daan. Ganun yun. Kaya excess lot yung ano na yan, yung parting yan. Kapag meron na diyang titira, eh baka tanggalin na rin yan. Pero at least may bakod. Eh, hindi lang na, pero hindi natin masasabi kung tatanggalin yan o hindi kasi nga ano. Pero sana ay hindi. Kasi syempre napakaganda na ng ating trim dyan sa may ano ay mawawala pa. Eh, sana hindi. Pero matagal pa yan bago yan maaasikaso kasi wala pa namang tumitira dyan sa may likurang banda nila ma'am. Kaya yan, ating muna yan pinagaganda yung kawayan. Yan. Ayan, nagugunting natin yan ng ano, hanggang doon sa may dulo siya. At hindi natin maano ano yung kanyang ano. Kasi nga pag tayo ay umano, kahit na dumapa na tayo dyan ay hindi natin pa rin maabot yung dulo niyan. Kaya yan. Pero sa susunod ay maghahanap ako ng tubo para dyan sa ating ano, ating panggunting para pangdugtong para siya ay maabot natin na maayos at matibay yung ano. Kasi yung ginamit ko ay ano lang yan, yun na pansamantala lang yan kasi ano yan eh, hindi yan pwedeng gamitin na panggunting dahil malambot, hindi siya katibayan ano kasi wala siyang yung ano ba, puwersa para siya ay magunting na maayos. Kaya ayan, mano-mano natin siyang inano at pinagtiyagaan natin gamitin yan. Kasi noon ay ganyan talaga yung ginagawa ko sa ano, yung nilalagyan, ikinakabit ko yan nang wala pa yung grass cutter na di battery. Ayan. Tapos nang bumili siya ng di battery na ano, na grass cutter, yun ang ginagamit ko dyan. At bukod pa doon, pero bago natin ipagpapatuloy, ayan na po ang inyong mga shout out. Ayan.
At yan ang inyong mga shoutout at sa sunod natin na panibagong video at maraming salamat sa inyong lahat at bye-bye!